So hello guys, nagbabalik na naman si Joyce. Ayan. So magre-react tayo dito sa video na nangyari dito guys, kung bakit ito nangyari sa kanilang dalawa na habang nagtatalik sila at nag-lock yung kanilang ari na dalawa. So dito guys, may belief tayong pinagniniwalaan o kayong mga generation ngayon, kung hindi kayo naniniwala, okay lang yon sa may aswang, sa may ano, hindi kayo naniwala sa mga hindi ninyo makikita, yun, okay lang yun guys. Pero sa totoo, ay yung lalaki na husband niya na nandyan sa video din, na naka-stripe ng itim at puti, ay may pinainom daw siya sa kanyang asawa. So yun na nga guys. Alam talaga ng kanyang husband na may iba siyang lalaki. So gumawa siya ng paraan para talagang maaktuhan kasi baka yung babae ay panay sabi na wala, wala. O diba? Ganon lang yun eh. Kung hindi ka mahuhuli, hindi ka talaga aamin. So kung mahuli ka, aamin ka talaga. Pero dalawa lang yung paglalagyan mo. Mawala ka sa mundo o mabubuhay ka. Ganon lang yun <laughs> guys. So yung ginawa ng lalaki, hindi niya nilagay yung buntot pagi sa damit ng babae or yes, hindi niya nilagay, pero pinainom niya ng tubig na may buntot pagi na nilagay niya muna yung buntot pagi doon sa iinumin at saka kinuha, tapos pinainom niya sa asawa niya na walang alam yung asawa niya. So kaya pag itong babae nakipagtalik sa ibang lalaki, so ganun ang mangyayari guys, maglalak yun kasi nga alam na ninyo ang power ng buntot pagi. Pero sa ibang hindi naniniwala, okay lang yun guys, walang pilitan, kumbaga walang sa pilitan. Pero dito guys, sa nangyari talaga ay yan ay totoo. Pero kung gusto talaga ng kanyang husband na mabubuhay pa yung babae, nagawa na siya ng paraan na pwede naman nilang dalhin sa hospital yung babae at lalaki para makuha yon. Pero hindi talaga. Kaya yung mga doktor guys, may mga lunas dyan. So kung yan ang mangyayari sa inyo guys, kailangan dalhin na ninyo. Pero kung hindi papayag yung asawa at husband na hayaan na lang kayong mawala, eh di wala. Wala kayong magagawa. So yan ang nangyari sa magkasintahan na ng kaliwaan. Yun. So tandaan, ang mga babae huwag mangaliwa at mga lalaki huwag mangaliwa. Alam na ninyo ang mangyayari sa inyo. Yan. Reaction. At nakikita naman ninyo guys sa video na inaabot, pinipilit abutin ng babae ang kanyang husband na kung pwede, tutulungan siya o tutulungan sila na dalawa. At saka patawarin niya siya kung anong ginawa. Pero yung lalaki, pilit na nilalayo yung kamay niya at wala na talagang pakialam siya sa kanyang asawa. Dahil nga naaktuhan niya talaga na nagtatalik. At saka, siyempre, ang sakit yun. Kung sa atin ngayon mangyayari, eh, siyempre masakit yun, guys. Kaya talagang hindi niya talaga binigyan ng second chance or third chance, kung ilang chance na yon, guys. So, follow pa more, guys, sa more video. Thanks!